Ah! Walang pangalan!
<laughs> Iyak na!
Iyak na! Iyak na!
Iyak na!
Kumain ng paalala sa akin hindi.
Oh, ba? Eh! Wait lang, isa-isa. Wait lang.
Wow!
Wow!
Wait, sandali, dahan-dahan, wait lang.
Harap mo! Harap mo! May picture! Ay, picture!
Ay!
Ay, ano?
<laughs>
May name at wala!
Wala yung pangalan ni Roslyn?
Oo, wala.
Wala kaya.
Ay, wala nga!
Sira, nilagay yun din kayo sa kabila kasi inilagay ko yung ano.
Oo nga, kasi ano.
Ah!
Thank you very much!
Sorry, Roslyn.
Okay.
Ayan na, tantanan, tantan, tantanan, tantan.
Ano ba harap dito? Ay, ah.
Kahit ano. Ayan.
Tagal ah. Ay, yan. Nakakatouch naman.
<laughs> Na-touch ka. Patingin niya.
Sa likod! Sa likod!
Wow!
Wala din yung pangalan ko. <laughs>
<laughs> Harap mo! Harap!
Sinasabi ko pa yung may mga birthday.
O, diba?
Ganda.
Ang cute!